Tapos, pagdating na i-deposit ng mga ano, transfer na sa card. CIDG.
Hi guys, good morning. Ayan, andito ako guys. Nag-aabang ako ng bangka. Tatawid ako sa kabila guys. Pupunta ako doon sa kondo na yan. Yang kondo na yan guys, dyan ako pupunta ngayon. Ayan. Tingnan nyo guys, ang daming naaanod na water lily. Water lily ang tawag dyan guys. Galing siguro yan sa bukid. Siguro malakas ang ulan sa bukid, kaya nadadala yan dito, papuntang dagat. Dito pala ito guys sa Poblacion Makati. Ayan. Sa Poblacion Makati. Itong kabila is Mandaluyong. Tapos yung area doon is, yan yung sakop pa ng Makati yan, papuntang Guadalupe. Yan yata yun dyan ang Rockwell. Ayan. Naghihintay pa kami ng bangka guys. Ayan ang bangka. Sasakay kami dyan. Patawid dyan sa kabila. Ang bayad pala ng bangka guys is 5 pesos ang bayad. Ayan. Tapos na yung mga building guys. Oh. Dati ginagawa pa lang yan. Ang Mandaluyong at Makati, pagitan lang is ilog. Ayan, tingnan niyo yung building, ang gaganda. Parang pag doon ka banda magpapapicture, para kang nasa ibang bansa. Pero yung kabilang side is Makati, kabilang side is Mandaluyong. Ilog lang ang pagitan. Ayan guys, parating na yung bangka. Diyan kami sasakay, patawid. Ang dami talagang water lily guys. Oh. Ang daming water lily naaanod. Ayan oh. Ayan na, yung bangka guys. Malapit na, sasakay na kami. Isa lang pala ang bangka dito nagbibiyahe. Yung tulay doon guys, doon ako dumadaan pag walang bangka. Pag sa gabi kasi ang bangka dito hanggang 8 lang yata or 7. Pag wala na, lalakad ako papunta doon sa taas ng tulay. Doon ako tatawid pabalik sa dito sa kabila. Ayan. Ayan na guys, sasakay na kami.
Wala kami customer sa GST.
Yan na guys. Alis na kami, patawid na kami sa kabila. Grabe, ang daming water lily. Iniiwasan ng bangka guys yung water lily. Kasi mamaya mapunta dun sa makina. Lakad na tayo. Ayan sila. Ang dala kong bag is pula. Yung bag ko pa to dati sa Ibon. Dito guys, nasa sayo lang kung mag-face mask ka o hindi. Pero ako, mas gusto ko pa rin mag-face mask para safety. At ang require lang dito na mag-face mask pag sumakay ka ng MRT, LRT o bus. Kaya ako, kahit dito naglalakad, nagmamask talaga ako para safety. Okay guys, thank you for watching. See you sa aking next vlog.